Oh, Maxi, saan ka pupunta? Bakit bihis na bihis ka? At wow ha, yung porma mo. Huwag mong sabihin na may lakad na naman kayo ng mga kaibigan mo. Ang sambit ng asawa kong si Lita. Ay nako Lita, ulyanin ka na talaga eh no? Lunes ngayon at unang araw ng Disyembre. Ito yung araw na kailangang mag-report sa agency. Ang sagot ko naman. Oo nga pala no. Naku, Maxi, pasensya ka na. Ang wika niya. Naiiling na lang ako habang pinagmamasdan ang asawa ko. Naging makakalimutin na siya. Mula nung nanganak sa una at huling anak namin. Muntik nang mawala ang mag-ina ko nung nanganak siya. Nagkakomplikasyon ang sakit niya. Kaya napilitan silang i-CS. Gayunpaman, iniintindi ko ang lahat. Lalo na yung tinatawag nilang postpartum. Paiba-iba ang mood. Minsan, nakikita ko na rin siyang umiiyak. Minsan naman, galit na galit. At minsan, okay naman yung mood niya. Maxi, ano na? Hindi ka pa ba aalis? Ang tanong nito. Oo na, aalis na ako. Maiwan muna kayo ha. Alagaan mo mabuti ang anak natin. Ang turan ko. Umalis na nga ako na may halong pag-alala. Dahil madalas lumabas si Lita na hindi niya kasama ang anak namin. 3 taong gulang pa lang ang anak namin noon. Kapag tulog na ang bata, pumupunta na siya sa mga kapitbahay. At halos dun na siya maghapon. Saka na lang siya uuwi kapag may nagsabing umiiyak na ang anak namin. Kinausap ko na siya tungkol sa mga ginagawa niya sa tuwing umaalis na ako. Pinaliwanag ko sa kanya na hindi dapat iniiwan ang anak namin. Pero mahirap na talagang turuan at pakiusapan ng maayos. At dahil sa pag-aalala sa mag-ina ko, agad na akong umuwi pagkatapos ng interview. Maxi, buti naman at dumating ka na. Ang bungad ng aming kapitbahay habang papalapit ako sa bahay namin.
Oh, Trina, bakit parang balisang-balisa ka? Anong nangyayari sa'yo? Ang nag-aalalang tanong ko sa kanya. Hay nako, Maxi, paano ba naman kasi? Yung anak ninyo umiiyak. Kanina pa. Halos mamamaos na nga yung bata eh. Gustuhin ko mang pumasok sa bahay ninyo. Naka-lock naman. Hinahanap ko na rin si Lita. Hindi ko mahanap. Hindi ko na nga alam kung ano na ang ginagawa ng anak ninyo sa loob. Bigla kasing huminto sa pag-iyak. Ang sabi nito. Ano? Sige Trina, salamat ha. Maiwan muna kita dito. Baka ano na ang nangyari sa anak namin. Ang saad ko naman. Nagtungo ako sa bahay namin. Dali-dali kong binuksan ang pinto. Agad kong hinanap ang bata. Nakita ko siya sa sofa. Tulog na pala ito, kaya pala sinabi ni Trina na biglang huminto sa pag-iyak. Umupo ako at pinagmamasdan ang inosenteng mukha ng anak ko. Dahil sa nangyayari, nagdadalawang isip na ako kung itutuloy ko pa ba ang pangingibang bansa ko. Gustuhin ko mang iahon sa kahirapan ang pamilya ko kung ganito naman ang nangyayari. Parang mas gugustuhin ko na lang na maghirap kaysa iwan ang anak ko sa ganitong sitwasyon. Habang iniisip ko ang pamilyang maiiwan ko, nung biglang sumagi sa isip ko ang kapatid ng asawa ko na si Lisa. Kinuha ko ang cellphone sa aking bulsa. Tatawagan ko na sana si Lisa nung bumukas ang pintuan. Bumungad sa pintuan si Lita at Lisa. O Maxi, nandito ka na pala. Kasama ko nga pala si Lisa. Siya muna ang magbabantay sa anak natin, ang sambit ni Lita. Pambihira ka naman, Lita. Pumunta ka pala sa bahay ng mga magulang mo. Bakit hindi mo sinama ang anak natin? Hindi ka man lang ba nag-aalala? Tingnan mo ang itsura niya ngayon. Nakatulog dahil sa sobrang pagod sa kaiiyak. Ang turan ko. Naku Maxi, pasensya ka na ha. Hindi ko naman kasi alam na traffic pala. Pasensya ka na. Hindi na maulit. Dahil nandito na si Lisa, ang sagot nito. Abay oo, talagang hindi na maulit yan, Lita, dahil kapag maulit pa yon, talagang makakatikim ka na. Sumosobra ka na kasi. Ang galit na sabi ko.
Iniwan ko ang magkapatid sa sala at nagtungo ako sa kusina. Kumuha ako ng alak. Masamang masama ang loob ko sa asawa ko dahil sa ginawa niya. "Kuya, pagpasensyahan mo na si ate," ang sambit ni Lisa mula sa aking likuran. "Alam mo, Lisa, nauubos na ang pasensya ko sa ate mo. Pagod na rin ako. Salamat nga pala ha, dahil pumayag kang ikaw muna ang mag-aalaga sa anak namin. Di bale, sasahuran naman kita. Nakakahiya naman kasi sa'yo." Ang sagot ko naman. "Kuya, hindi na kayo ibang tao sa akin. Lalo na at pamangkin ko si Junjun. Huwag mong isipin yung perang ibibigay mo sa akin. Dahil hindi naman ako naghihintay ng kapalit eh." "Tama na yan, Kuya Maxi. Baka masobrahan mo pa. Hindi maganda ang sobrang alak sa katawan." Ang wika ni Lisa sabay hawak sa braso ko. Sa ginawa ni Lisa na hipag ko, para akong nakuryente. Agad kong tinanggal ang kamay niya. "Sige na, Lisa, maiwan na kita." Dali-dali na nga akong tumayo at pumasok na sa kwarto. Hindi ko nagustuhan ang nararamdaman ko para kay Lisa. Malaking kasalanan at kahibangan. Kapatid siya ng asawa ko. Sa kagustuhan kong maiwasan si Hipag, kinausap ko ang asawa ko. Sinabi ko sa kanyang dun muna ako sa accommodation at dun na lang hihintayin ang flight ko. Pumayag naman si Lita dahil malaya na siyang gumawa ng kahit na ano. Pagkalipas ng 2 buwan, dumating na ang araw ng flight ko. Baon ko ang pangarap para sa pamilya ko. Taimtim akong nanalangin para sa amin, lalong-lalo na sa aming anak. Hindi ko kasi alam kung ano ang mangyayari sa kanya habang wala ako. Kinakabahan ako sa tuwing maalala ko ang pwedeng mangyari dahil ganoon naman ang misis ko. Ilang oras din yung pamamalagi namin sa himpapawid bago kami nakarating sa bansang target namin. Maraming mga Pinoy ang naratnan ko noon. Kahit papano, hindi ko masyadong maramdaman ang homesick. Pero kahit pala anong gawin ko, hindi maiwasan.
Maxi, pare, tulala ka na naman dyan. Anong nangyari? May balita bang hindi maganda? Galing sa Pinas? Ang nag-aalalang tanong ni Elmer. Si Elmer ang isa sa mga pinagkakatiwalaan ko. Oh, Elmer, ikaw pala. Wala naman. Nag-aalala lang ako sa anak ko. Iniisip ko lang yung kalagayan niya doon. Lalo na at ganun naman yung asawa ko. Ang sagot ko naman. Maxi, bakit ka pa mag-alala? Eh, nandun naman yung hipag mo, di ba? Umamin ka nga. Yung anak mo ba talaga ang iniisip mo or yung hipag mo? Ang nakangiting wika niya. Elmer naman, bakit mo naman nasabi yan? Hipag ko yun. Kapatid siya ng asawa ko. Bakit naman siya yung iisipin ko? Ang turan ko. Come on, Maxi. Marahil nga, nakalimutan mo na yung mga sinabi mo nung time na nakainom tayo. Lasing ka na nun eh. Nabanggit mo kasi ang hipag mong si Lisa. Di ba ang sabi mo pa nga sa akin noon, halos madaliin mo na yung pagpunta mo rito dahil iba yung nararamdaman mo sa kanya. Di ba? Yan yung sabi mo noon? Ang turan niya. Ramdam kong medyo uminit ang pisngi ko dahil sa sinabi ni Elmer. Pare naman eh, lasing lang ako noon. Hindi ko alam yung mga sinasabi ko. Kaya pwede ba? Huwag mong bibigyan ng malisya yun. Parang kapatid ko na yun eh. Ang wika ko naman. Maxi, pareho tayong lalaki, ano ka ba? Kaya naiintindihan kita. Seryoso ang mukha ni Elmer habang nakatitig sa akin. Hindi ko nga alam eh kung bakit ako nagkakaganito. Siguro nga dahil ganun yung asawa ko. Ang malungkot na sabi ko. Naging mabigat ang loob ko habang nasa ibang bansa ko. At dahil sa kakaisip ko sa hipag ko, natupad nga ang pangarap kong maiahon sa kahirapan ang pamilya ko. Pero bakit ganon? Ramdam kong hindi ako masaya. Pagkalipas ng 2 taon, tapos na ang kontrata ko. Wala pa sa isip kong magbakasyon, kaya mas minabuti kong mamalagi muna ng isang taon.
Maxi, akala ko ba tapos ng kontrata mo? Bakit hanggang ngayon hindi ka pa umuwi? Bakit? Ayaw mo na bang umuwi dito? Siguro, may nahanap ka ng ibang babae dyan. Grabe ka naman, Maxi. Wala na ba akong puwang dyan sa puso mo? Kaya ginaganito mo na kami. Natitiis mo na, ang turan ni Lita. Lita, ano ba naman yung mga sinasabi mo? Hindi mo man lang ba tanungin kung bakit hindi pa ako makakauwi? Makapagsalita ka naman eh. Parang may pakialam ka naman sa akin. Huwag ka nang makipagplastikan, Lita. Kahit hindi mo man aminin ngayon. Alam ko naman na gustong-gusto mo rin na manatili muna ako. Sige lang, magpakasaya ka muna dyan habang wala ako. Mag-enjoy ka lang. Sige na, at may gagawin pa ako. Ang sagot ko. Hindi ko na hinintay ang isasagot ni Lita. Alam ko kasing hindi na naman matatapos ang pagtatalak niya kapag hinayaan kong sumagot pa. Maxi, ganyan na ba talaga kapag hindi mo na mahal ang asawa? Ibang-iba ka sa mga kasamahan natin dito. Yung mga iba, gustong-gusto na nilang umuwi. Sobrang sabik na sila sa pamilya nila. At kabilang na ako dun syempre. Dahil ba sa hipag mo? Kaya ka nagkakaganyan? Ang wika ni Elmer. Elmer, walang kinalaman si Lisa dito. Basta, gusto ko lang muna dito. Gusto kong makapag-ipon muna. Mas maganda kasi kapag maraming ipon. Para wala nang balikan pa. Ang saad ko naman. Patay malisya lang ang sinabi ni Elmer. Hindi ko pinahalatang si Lisa ang dahilan kung bakit manatili muna ako. Nag-extend nga ako. At sa bawat araw na lumipas, nilibang ko ang sarili ko. Focus sa trabaho at iwas sa mga barkada. Mas gusto ko kasing mag-isa kaysa makipagkwentuhan. Mag-iisang taon na ako noon at plano ko na namang mag-extend. Pero isang tawag ang makakapigil sa aking plano. Tumawag kasi si Lisa na hipag ko at sinabi niyang patay na raw ang misis ko. Hindi ako makapaniwala sa narinig kong yun. Bakit? At paano nangyari yun? Mga tanong sa aking isipan na gusto ko nang magkaroon ng kasagutan.
Nakokonsensya ako. Hindi man lang nagparamdam sa akin na mawawala na pala ito. Agad akong nag-emergency exit. Sa tulong ng mga amo ko napabilis ang pag-uwi ko sa Pilipinas. Umiiyak ang anak ko habang hawak ang kabaong ng asawa ko. Yan ang eksenang nadatnan ko. Agad kong niyakap ang nag-iisang anak ko. Niyakap ng sobrang higpit. Nag-iyakan kaming mag-ama. Labis-labis akong nagsisi dahil hindi ko man lang nakausap ang asawa ko. Hindi man lang kami nagkaayos bago ito mamatay. Lisa, anong nangyari? Ang tanong ko nung medyo nahimasmasan na ako. Lumapit si Lisa at nakatitig sa mukha ng ate niyang nasa loob ng kabaong. Aksidente sa motor. Nabagok ang ulo. Nakomatos. Hanggang sa hindi na niya kinaya pa, kuya. Mula nung sinabi mong hindi ka makakauwi, naging pasaway na siya. Hindi na nakikinig sa akin. Palagi na siyang lasing. Kung sino-sino na lang yung kasama niya. Hindi ko na sinabi sa'yo yung mga ginagawa niya dahil ayaw kong mag-alala ka pa. Umaasa kasi akong magbabago pa siya, pero ayan na ang nangyari. Pasensya ka na, kuya, ang turan ni Lisa. Lisa, aksidente ang nangyari. Walang may gusto. Siguro, hanggang dito na lang ang buhay ng ate mo. Alam mo, inaamin ko, nagigilty rin ako. Dahil hindi man lang ako umuwi. Magsisi man ako ngayon, wala na. Ano pa bang magagawa ang pagsisisi na yan? Ang sagot ko naman. Habang pinaglalamayan namin ang misis ko, si Lisa na ang naging nanay ng anak ko. Hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko sa tuwing iniisip kong wala na ang misis ko. At habang pinaglalamayan ang mga labi niya, may napansin akong kakaiba sa loob ng bahay. Narinig ko kasing maingay yung mga plato sa kusina. Parang may tao doon. Gayong wala naman. May kusina kasi kami sa labas ng bahay. Kaya minabuti namin na huwag nang gamitin ang kusina sa loob. Sinabi ko kay Lisa ang kakaibang ingay na nanggagaling sa kusina.
Kuya, magkatabi lang tayo dito. Kung totoo ang sinasabi mo, bakit hindi ko narinig? Alam mo, pagod at puyat lang yan. Sige na, ako na munang bahala dito. Magpahinga ka muna, ang sambit ni Lisa. Siguro nga Lisa, pagod lang to. Maiwan muna kita dito ha, matulog muna ako. Nagtungo na nga ako sa kwarto at dito ko naramdaman ang kakaibang lamig ng hangin na sumalubong sa akin. Amoy na amoy ko ang pabango ng misis ko. Lita, alam kong nandito ka ngayon. Patawarin mo na ako. Hindi ko naman inaasahan na ganito ang mangyayari sa iyo eh, ang bulong ko. Sa tuwing pumapasok ako sa kwarto naming mag-asawa, nandyan yung kakaibang hangin at kasabay ang pabango. Tiniis ko ng ilang araw na ganito hanggang sa nilibing na namin. Pagkatapos ng libing niya, nagpasya akong lumipat na lang sa kabilang kwarto. Ayaw ko naman na ganito palagi ang nangyayari. Pagkalipas ng ilang buwan, dito na ako natutong uminom. Kuya, hanggang ngayon ba hindi mo pa tanggap ang nangyari kay ate? Ang tanong ni Lisa. Nasa terrace ako noon at hindi ko namalayan ang paglapit niya. Tanggap ko na, Lisa. Nililibang ko lang ang sarili ko. Hayaan mo na lang ako, ang sagot ko naman. Kuya Maxi, buti naman kung tanggap mo na. Kuya, alam mo, bago namatay si ate, kabilin-bilinan niyang huwag ko daw kayong pabayaan, lalo na ang anak ninyo. Nakikita ko kasing palagi ka nang umiinom. Ayaw kong magalit si ate. Kaya hindi ko kayo pwedeng pabayaan. Ano palang plano mo? Hindi ka na babalik sa ibang bansa? Ang sambit nito. Ganun ba? Buti ka pa. Nakausap ka niya bago siya mawala. Samantalang ako, hindi man lang kami nabigyan ng pagkakataon para ayusin ang hindi namin pagkakaunawaan. Huwag kang mag-alala. Hindi kami pabigat sa'yo. Hindi ka namin bibigyan ng sakit ng ulo. Ang sabi ko. Sabay tungga sa basong may laman na alak. Walang patutunguhan ang buhay mo kapag ganito ang palagi mong ginagawa. Paano nga ba matatahimik si ate kung ganito ka? Kuya, alang-alang sa anak ninyo, tigilan mo na ang pag-inom.
Umupo si Lisa sa aking tabi at hinawakan niya ang mukha ko na tila ba isang batang pilit na pinapatahan. Lisa, please lang, lumayo ka. Huwag mong gawin ito, ang sabi ko. Hindi mo ako kayang pigilan. Gagawin ko ang lahat para iwasan mo na ang bisyo mo. Kahit ang kapalit nito ang pagkatao ko, ang wika niya. Nakainom ako noon. Wala na ako sa tamang pag-iisip. Ito na yung matagal kong hinihintay. Ang maangkin ko ang kapatid ng asawa ko. Dahil kagustuhan naming dalawa, hindi na ako nahirapan pa. Pansamantalang kinalimutan ko ang lahat na gumugulo sa isip ko. Nag-focus ako sa babaeng matagal ko ng pangarap. Okay na sana eh, dahil todo bigay ito. Kaya lang, habang nasa kalagitnaan, nagulat kaming pareho ni Lisa dahil bumukas ng dahan-dahan ang pintuan sa kwarto. Nagkatinginan kami at agad na naghiwalay. Bumangon si Lisa at agad niyang tiningnan ang anak ko. Pagbalik niya sa kwarto, hawak nito ang dibdib niya, humihingal, na tila ba nakakita ng multo. O Lisa, anong nangyari sa'yo? Bakit ganyan ang itsura mo? Yung anak ko nasaan? Ang tanong ko sa kanya. Kuya, hindi ko alam kung bakit ganito ang nararamdaman ko. Nandun kasi yung bata. Mahimbing ang tulog. Tatlo lang tayo sa bahay na to. Bakit bumukas ang pintuan? Kuya, pasensya ka na. Hindi ko na kayang tumira pa dito. Hindi lang kasi ito yung unang beses. Marami pa yung mga pangyayari na hindi ko maipaliwanag. Nilihim ko to sa'yo. Dahil ayokong matakot ka or mag-isip ka ng hindi maganda. Ngayon na nasaksihan mo na, ikaw nang bahala, kuya. Basta ako, uuwi na ako sa bahay. Pasensya ka na. Ang wika ni Lisa. Lisa, ang ibig sabihin nito, hindi lang pala ako yung nakakaramdam ng kakaiba. Yun ang dahilan eh. Kaya ako lumipat ng kwarto. Ang alam ko, dun lang sa kwarto namin ng ate mo. Hindi naman pala. Pati pala buong bahay meron. Hindi kita pipigilan, Lisa. Kung gusto mo nang umalis. Dahil pati kami ng anak ko, hindi na rin magtatagal dito. Ayaw ko na sanang iwan ang bahay na to. Pero ayaw ko rin lumaki ang nag-iisang anak ko na masaksihan ang kababalaghan sa bahay na to, ang sagot ko.
Tumakbo si Lisa papasok sa kanyang silid. Maya-maya pa ay lumabas na ito. Bit-bit ang mga damit niya. Hindi ko na siya pinigilan pa dahil wala na akong planong ituloy ang naumpisahan namin. Pakiramdam ko kasi, galit si Lita dahil sa nagawa namin. Nung umalis na si Lisa, wala nang dahilan para manatili kami sa bahay namin. Naghanap muna ako ng buyer bago namin nilisan. Nagtungo kami sa lugar ng mga kamag-anak ko. Nagpatayo ako ng bahay para sa aming mag-ama at nag-umpisa ng maliit na negosyo. Sa ngayon, 10 taon na ang nakakalipas. Masaya kaming dalawa ng anak ko. Hindi na ako naghanap ng ibang babae. Para na rin sa ikakatahimik ng yumao kong asawa. Nag-focus na lang ako sa nag-iisang anak ko para wala akong pagsisihan sa bandang huli. At dito ko na po winawakasan ang istorya ng buhay ko. Lubos na gumagalang at nagpapasalamat, Maxi.